Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Naglabot sa 195 tanan ang mga red zones ukon ang lugar nga ginakabig nga fire-prone areas sa Bacolod City. Plano karon sa siyudad sa Bacolod nga magpatukod sang on-site nga housing project sa sini nga mga areas para malikawan ang pagluntad sang sunog. May report si Nico Delfin.
Indi naluyag ni Mayor Albee Benitez nga magbalik sa ila daan nga ilistaran ang mga nasunugan nga pamilya sa Purok Kagaykay sa Barangay 2. Ini bangod sang sulit-sulit na nga peligro nga nagaluntad sa ginakabig red zone ukon fire-prone area. Gani magluwas sa relocation site, ginaplano sang syudad ang pagpatukod sang on-site housing project, ilabi na sa ginakabig red zones. Patukuran sila sang ilistaran sa mismo nga lugar nga ginaistaran nila ukon malapit lang sa ila.
As of today, they have identified 195, but still counting. Ang estimated naton will be over 200 red zones nga hatagan ta priority to ensure that we can implement mga safety measures.
Part of that, there are several proposed solutions sa kay laban man ni sila nga luyag nila on-site nga development. So, if kung mastorya namon ang landowner, kung magpasugot man lang, and we can start from there nga maging on-site ang ilang relocation.
In other words, kung on-site, it cannot be as is where is. Kinahanglan may himuon ka to conform with mga building standards, safety standards, fire code, and all those things. So, amo na ang isa nga ginaplano ni Councilor Vladi to at least engage them so that if ever they rebuild, no, if ever makuha nila ang ownership sang property, they will conform sa atong mga safety measures.
Sa record sang Bureau of Fire Protection, nagalabot na sa 195 ang na-identify nga red zones. May pito ka mga barangay sa syudad ang nakabig fire-prone barangays. Ini among Barangay 26, 27, 28, 30, 31, 35 kag Barangay 40. Kalabanan sa mga red zones, mga ginapunsukan sang informal settler families kag ang mga balay nagainikit-ikit kag himo sa light materials. Sa pagsinapol sa mga lokal nga opisyales sa pamunuan sa Bacolod BFP, nakasugtan ang pagpasanyog sang Community Fire Auxiliary Group kag ang pagdugang sang communication equipment.
Actually, may ara ta mga problema gid when it comes to our communication. Medyo gakaano kita kay ang aton na Bureau of Fire, mostly ang contact numbers is landline. So, nag-ano sila kay Mayor na if makaano sila mga mobile phones, kay subong usually gina-mobile na gid man. So, okay naman na kay Mayor, ah.
And syempre, may mga ano kami, no, may mga plans kami na mag-ano gid, mag-assess gid sa aton nga mga red zones.
So siguro by that CFAC, so amo na sila nga ato na ma-coordinate sa Bureau of Fire. Then the second is output man sa ato na workshop, diin ibutang ang fire extinguisher. Apart sa barangay responsibility, ang ato na tanod is the crowd control. So gina-training na ang tanods ta. So siguro we need refresher course for our tanod.
Humalin sang Enero tubtob Hulyo, may 192 na ka mga fire incident ang na-record sang BFP, kag 77 diri ang residential fire. Nico Delfin para sa Digicast Negros.